Good morning, guys! Ngayon, ginanahan ako ipakita sa inyo ang daily routine ko. Pagkagising na pagkagising ko sa umaga, tanghali at gabi. Tara, samahan niyo ako bumili ng kape. Isa to sa mga importante na ginagawa ko bago umpisahan ng araw. Siguro nakasanayan ko na lang din. Kapag hindi kasi ako nakakapagkape, parang may kulang sa araw ko. Parang hindi ako energetic at matamlay pa rin. Alam ko ganito rin kayo. Kaya tara, sabay-sabay tayo magkape at enjoyin ang araw. Iba-ibang kapihan ng binibilan ko depende sa kung anong oras ako nagising. Pero ngayon, 6:30 pa lang ng umaga, gising na tayo. So rerekta tayo nito sa Pick Up Coffee. Pero kapag 8 or 9 a.m. ako nagigising, kay Caffeine naman ako pumupunta. Kapag 1 p.m. onwards naman ako nagigising, sa Love Your Craft or Astro ako pumupunta para bumili ng kape. Pero kapag 3 or 4 p.m. ako nagigising at parang nasa mood ako tumambay habang nagkakape, sa Cafe at Binabad ako pumupunta. Depende sa mood ko. By the way, madalas ako nakamotor kapag ka bumibili ako ng kape sa umaga. Nagbike lang tayo ngayon dahil nasa mood tayo ipakita sa inyo ang ating daily routine. Siyempre, content creator ako ng bike, kailangan nakabike tayo, di ba? Dito pala ako sa Volleyball Primark bumibili ng Pick Up Coffee. Ang madalas kong kinakape, cafe latte. Hot po yan, mga sir. Idagdag ko na din, lahat ng barista dito sa branch na to ay magagaling na. Kahit sino sa kanila yung gumawa ng latte ko, kuwang-kuwa nila yung temperature ng gatas. Hindi sila ganong mainit. Actually, hindi naman talaga dapat mainit ang latte. What I mean is, hindi nakakapaso.
Sheesh! Uy, ang galing mo na ah. Pwede na.
Kayo ba guys, anong kape ba ang hilig nyo? Paki-comment nyo lang para magka-idea din ako.